Hi, good morning. Nasaan na ba yung may-ari dito? Ayan na, papareto na, oh.
Ayun o.
Naka-smile pa. Ayan ang isda niya, iniwan niya, guys. Tingnan niyo.
100 ko.
Isda niya sariwa, kaya lang <laughs> matunok lang.
Sariwa talaga yan.
Matinik.
Gawin mo fishball yan.
Yes, fishball. Ayoko mag-fishball, di ako marunong. Te! Halika, te! Binibidyoan na kita para mabilis. Good morning! Andito na yung may-ari. Kanina pa ako naghintay. Sabi ko, layas ka.
Bablog mo yan si ate.
Hindi, kinuha ko kasi yung ulam ko.
Magkano po ito?
O, 100 yan na.
Yan.
So, 180 na lang.
Ito.
Ayan, 100, oh. Bali, 180, 260. 300 yan, ha?
Oh, sige, sige. Yan guys ha, binili ko na yung sila. Hinintay ko ng ilang minuto. <laughs> Ito.
Hindi kasi nandun ako, kinuha ko yung ulam ko sa...
Ayan oh, yung isang lapad, sabi niya 100 lahat. Ito naman is, di ba ito yung gisaw?
Pwede, sariwa yan.
Ano to, gisaw?
Oo.
Yan, gisaw. Ito naman tilapia. Oh, yan. Ah, yan, yan, yan. Wala kasi ibang isda eh. Galunggong naman, di, maliliit. Tapos ano, ayan, ganda.
Oo, kuya.
Ah. Sariwa siya pero hindi ganong ano, hindi siya yung isdang alat. Ay, alat, alat dito, di ba?
Ayan. Oh, dagat yan lahat.
Ayan, yan din.
Ito, price daan.
Palaisdaan. Palaisdaan daw, guys. Ayan, nakakalito. Ang tagal ko nang namalengke pero, ay, nako. Alam niyo, mother, ako lang mag-isa. Kaya ako tinanghali.
Kinuha ko kasi yung ulam ko doon.
Ayan, talaba. Yan, talaba. Bagoong. At saka yung
Bagoong.
tahong. Mayroon din ditong iba. Dito sa side ng kanan, mayroon din ditong salmon at saka galunggong.
Ito, kunin mo yung 100 na lang yan, oh.
Alin?
Yan, yung dalawa. 150 yan, oh.
Dalawa? Talaga?
Oo, 360.
Diyos ko po, patawarin. Ayan guys, oh, binibigay niya sa akin yan. Dalawang yan is 100 na lang daw. Sige, kunin ko na rin yan.
Oh, 360 lang.
Para anong gagawin ko nito, ma? Madali lang ba ito kaliskisan?
Oo.
Sige, sige. Kunin ko na lahat yan. Ah, magkano dilis? Ayan, dito ako sa dilis. <laughs> Ayan, mayroon ako lapad. Nakakuha na ako ng lapad. Ayan ang lapad. Ito ang dilis. Ayan, bigyan mo ako 1 kilo lang. Puro isda ang bibilhin ko ngayon. Wala nang iba. Ayan guys, ha? Tingnan nyo. Matumal kasi ngayon, kaya lahat na lang binibigay kung sa anong gustong presyo ng customer. Ganun din sa akin, kung anong gusto nila. Sige, bigay mo na. Kaysa matapon. Ayan. Ikot-ikot lang muna tayo ngayon. Nandito tayo sa palengke ng Malabon.
Ito, be, oh.
Sandaan lang po. Matabayan din. Kailangan
Ayan. Chanta, thank you very much. Dito tayo sa kabila. Dito naman ako sa kabila. Wow, ang dami kong isda ngayon ha, ate. Ate, bakit ibinigay mo na ng mura sa akin yan?
Huwag ka mag-alala, bibigyan kita ng Ayaw mo'y mahal kita.
Wow, thank you very much. Mahal niya ako. Ayan ang sabi ng aking ate ng tindera ng isda dito sa Malabon. Mahal daw niya ako at yun ay pang pamasko.
Vicky pangalan ko Salonga Salonga.
Ha?
Vicky Salonga pangalan ko.
Ha, Vicky.
Victoria. Victoria Salonga ako.
Ah, galing naman. Salonga. Vicky Salonga. Yan si Ate Vicky Salonga.
Victoria.
Magkasing edad na yata tayo. Ilan taon na po kayo?
68.
Wow, very good. Nako, ang layo.
68 ako ng December 23.
Ang layo, ate. Talagang ate ang tawag ko sa'yo.
Oo.
Nasa 52 lang po ako.
Ikaw? May anak ako doon na maputi, Tisay.
Mm-mm.
Baka nakakabili ka na doon.
Galing. Siguro, maaari.
Tisay.
Talaga?
Maputi yung anak ko, panganay ko.
Oo. 360 lahat, no?
Oo, 350 na lang ngayon.
Ay, thank you very much naman. Doble-doble discount ko ngayon, guys. Alam nyo.
Taga saan ka dito, ga?
Napakamahal nila ako dito. Biro mo, discounted na. Discount. Na, may discount na, discounted pa. Ibig sabihin, dobleng discount.
Taga saan ka ga dito?
Ah, lungos.
Ay, Lungos ka lang.
Opo.
Sige, dagdag ko na yung
Panoorin nyo yung aking ano, YouTube channel, Bebeth Gabasa.
Ay, YouTube channel.
Oo.
Bibigay ko na sa dagdag ko.
<laughs> Ayan, may dagdag pa akong sili. Ang bait naman talaga, sobra. Alam nyo, sa totoo lang, itong 2024, ang daming biyayang dumating sa buhay ko.
Ay, salamat.
Oo.
Sana ako rin.
Oo, totoo yan. Sobrang dami.
Sana ako rin.
Sabi ko, may nagbigay sa akin ng kanin. Sabi ko, hindi naman ako ganong naghirap. Pero mga kanin, galing pa ng Mandaluyong.
Dami, oh.
Oo, sabi ko, binigyan ako ng mga kanin, isda, dami. Kaya hindi ako namalengke ng 3 araw. Inubos ko lahat.
Praise God. Hallelujah.
Opo. Ayan na, guys. Panoorin niyo ang aking YouTube channel, Bebeth Gabasa.
Sa akin, Vicky.
Ay, hi, Ate Vicky. <laughs> Salamat po. Paki-like, share, and subscribe.
Nakahanap ako ng boyfriend.
Ay! Parehas tayo. Ayoko. Ayoko na.
Ah, ako gusto ko pa.
Di ba namatay na yung asawa ko?
16 na taon na ako patay.
Ah, wag na. Di na tayo mag-asawa.
Mali, baka kita
Kung maaari nga lang, wag na tayo mag-asawa. Ang hirap kaya mag-asawa.
rin naduduling.
Ha?
Baka kita tayo naduduling. Hindi naman masama yun.
Oo, gusto ko yung mapapangasawa ko, understanding. Tsaka hindi siya, ano, Hindi siya masungit. Kahit saan, pwede.
Di, ano, Bisaya ka?
<laughs> Oo, Butuan City.
Diin.
Butuan.
Butuan?
Oh, Samar ka ta?
Hindi. Kapampangan ako, Angeles.
Angeles, Pampanga. Oh, okay.
Ang nanay ko, Masantol, Pampanga rin. Ang tatay ko, puro ko.
Masantol din. Ba't marunong ka mag-Bisaya?
Nakakaintindi, marunong ako.
<laughs> Yan, nakakaintindi siya ng Bisaya.
Mga Bisaya.
Thank you. Okay, bye! Lang dito sa video ko sa palengke, ano. Pero mo, 68 years old, pwede gusto pa rin niya mag-asawa. Pero, di ba, okay lang yun. Siyempre, ang tao talaga hindi naman nawawala ng pagmamahal. Ang pagmamahal talaga habang nabubuhay ka na natin nandyan sa loob ng kapuso mo at damdamin. Kaya guys, ganyan talaga ang buhay. Huwag natin sila sisihin kung anong nararamdaman nila. Kasi tayo ay tao lang. Kaya, thank you very much sa lahat ng mag-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you sa inyo. At good morning.